Dito malalaman ang babae at lalaking alimango. Ito babae. Yan. Yan. Diba? Yan ang babae. Malapad yung kanyang uh, talukap sa ilalim.
Chen.
Diba? Ito ang talukap. Ito yung pagkakilanlan ng babae. Tapos ito naman ang lalaki. Yan. Ito ang lalaki. Patilos siya. Yan. Ito ang lalaking alimango.
Ah.
Yan. Ito, lalaki din. Oh. Ngayon naman, papakilala ko naman sa inyo ang bakla. Ito, bakla yan. Kasi siya, dati, lalaki siya. Ngayon, magpo-form na siyang magiging babae siya. Nasa gitna siya, kaya ang tawag sa kanya ay bakla. Yan.
Hmm, gano'n.
Pag nagganito, ganito na ito. Mga dalawang buwan pa, isang buwan kalahati, ganito na siya. Magiging babae na siya. Kaya tinatawag na bakla. Yan. Papakita ko naman sa inyo, yan. Ito, bakla ito. Yan. Ibig sabihin, pag ganyan ang itsura niya, bakla siya, mataba siya. Walang bakla na payat.
Hmm.
Ano? Ngayon naman, papakita ko naman sa inyo ang papakita ko naman sa inyo ang tomboy.
<laughs>
<laughs> Ito ang tomboy. <laughs>
Kala ko kasali pa.
Tapos, ito, meron pa dito isa.
Ay, ay.
Pagdadampot ka ng alimango, kailangan, yan, hawak mo sa likod. Kasi ito, nawala, nawala ng, nawala ng tali.
Naku, nalalaglag na.
Yan.
Ay, una kuha.
Kailangan hawak. Huwag kang dadampot agad doon. Kala nyo, ano, kailangan hawak nyo yung tali.
Masisipit ka niyan.
Masisipit kayo. Yan. Kaganyan yan. Tapos, sa yung tali.
Saan na yung tali? Labi ito. Hmm.
Yan. Pagtatali naman yan, ganito. Lalagay nyo dito. Yan.
Ayan. Ayan.
Hapakan nyo. Tapos, ilalagay nyo ito dito. Sa ilalim. Pag nilagay nyo na yan dyan sa ilalim, ibabalik nyo yan ngayon dito sa ilalim. At, aanuhin mo yan. Yan. Babalik mo sa ilalim ng sipit. Pagka, balik mo dyan sa ilalim ng sipit, ihilahin mo ngayon uli patalikod. Pabalik sa likod. Yan. Tapos, tatali mo na yan, ganyan. Diba?
Itong tinatalian ko na ito, ito ay mataba. Nawala lang yung sipit na andun sa ano. Ito ay mataba kasi bakla. Pero meron ding tumboy na mataba. <laughs>
Ay, sira ulo ka.
Sarap nito mamaya. Gataan na natin. Talangka. Maraming salamat nga pala dun sa ah nagregalo nito. Dahil birthday ko sa March twenty, binigyan ako ng regalo ngayon.
<laughs> Dali mo kuha naman.